Good morning, Ozamis! Yes, naa ka rin si Kuya kay namaligya siya og kanang puto maya. Taga-asa ka, Kuya?
Taga kon. Donya Consuelo, Rock Dos.
Ah, sa Villa na?
Oh,
Naa na kay asawa?
Like single.
Ah, ready to mingle dai na di ay.
Ay mo?
Ah, ready to mingle na. Daghan pa rin na imong baligya ron.
Ready to mingle. <laughs> Dagan, ubay-ubay gid po.
Pila pa nakabook imong baligya?
Ah. Ubay-ubay.
Ah, sige, tagaay ko og kuan ka buok. Kanang 40.
40.
40 ka buok. Pila man ang 40 ka buok?
Dong. Vlogger man na, man na lang ma.
Lagi.
Sige na, okay na.
Like, pero kung okay ra nimo, kuya, dili ka masuko kung pangutan-on ka nako kung unsa hinungdan sa imong likod, kuya.
Na piyang ko.
Sa gamay pa ka napiang ka.
Oh.
Pero na-try na ka sa una nga gipa-check up ka.
Oh,
Then wala gid siya na uli eh, kuya.
Wala lagi. Naunda na.
Pero but-ana nimo, kuya, kay kusog kay ka mo bike nya mamaligya gid ka ana. Kinsa may galuto nimo ana hang kuan puto maya?
Wala ni kuan ni nangkat. Nalang ba natin pamalit anig bugas?
Maoy kabuutan ba ana oy munay nga tan-aw na to si kuya. Eskwela pa siya, no.
Tara tiya.
Bisag naa siya ku ano.
Pulo na siya.
May kapansanan.
Gapamaligya gihapon si kuya.
Kayo dito ani.
Kayod gyud, no.
Para future.
Pero nagpuyo ka sa imuha pang mama?
Like, sa akong papa.
Ah, sa imong papa.
Wala na akong mama. Nakuha na.
Ah, wala na di ay.
Graduate na.
Lami man is kuya ipares og kana bitong kuan. Tsokolate.
Chocolate. Kani.
Salamat kay kuya. Ay, punan pa ma?
Ay kuan.
Pila na ka buok?
Kuan na siya ba? Kuan. Pulo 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 mo na ba?
20.
Pun-i pa, kuya, og pulo kay akong ihatag sa akong tito sa pikas. Salamat kay kuya ha.
Thank you.